Ano gawin mo, master?
Ha?
Ano gawin mo dyan? Manghuli ka ng isda?
Oo. Oh, ila ilain ko dito sa ano? Para makakarami tayo.
Ah.
Ayan, mga master. Ah, manghuli tayo ng isda dyan. Mag-snagging tayo mga idol. Tara.
For today's video is nanin tayo mga boss ni.
Wala. Master, yung tubig. Master, tumas. Master, yung tubig, tubig, tumaas yung tubig.
Na! Yan na! Ito! Yan na! Ang lakas sa tubig.
Uy! Yung tubig, master, tumaas!
Tumaas ng tubig.
Umangat! Umangat ang tubig. Umangat ang tubig.
Mga guys, tatakbo muna kami ha. Ang taas ng tubig sa dam.
Umangat ang tubig mga master.
Oh! Baka kami ay ano rin, mga guys.
Biglang umangat ang tubig, oh.
Tubig. Nagpakawala sila.
Kaya lumipat kayo mga master, biglang umangat ang tubig.
Pakawala ng tubig ang dam guys, biglang taas ng tubig.
Nagpakawala sila.
Kaya ahon kami bigla. Medyo nakakatakot, baka kastaluhin tayo, no? Kaya ng mga hindi natin inaasahan na pagkakataon dito sa dam, pagpunta tayo ng grocery talaga.
Dito lang tayo.
Ala. Ba't ganun? Biglang umangat ang tubig. Ha?
Pawala sila sa dam.
Nagpakawala yung ah, tubig ng dam mga idol. Tignan nyo.
Mga ano tayo? Pinakalaki.
Yan tol, sige tol. Yan.
Pero tuloy pa rin ang diskarte natin kung lumipat tayo mga idol.
Ha? Ay, doon na lang. Doon na lang. Doon na lang.
Ayun na.
Oh, sa taas na lang. Sa taas na lang.
Ay, lumipat tayo ng bagong spot guys.
Do- do- Doon sa pinakadulo.
Nakakatakot baka sumagi.
Doon sa akit akit.
Hindi makapaniwala.
Biglang umangat ang tubig.
Pambihira ang nangyari.
Biglang umangat ang tubig.
Buti napansin mo, idol.
Kaya nga.
Hindi ko rin papansin. Nakatingin lang ako sa, sa mga isda.
Ayun mga idol, mga kasama natin.
Paglahon ng isda.
Oo eh.
Yan na,
Dala-dala sila sako. oh.
May dala sako mga idol.
Sa ako nila, oh.
May sako walang huli.
Mga Indonesian.
Doon, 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 pangalawa doon, pangalawa doon.
Ha?
Diyan. Dito, dol, dito.
Biglang bumagat na ako sa idol.
Ay, doon, dito, doon. Ito. Meron dyan? Meron?
Sako, mga ano?
Huli? Doon, doon, oh.
Dati.
Dito ka, dito ka sa likod ko.
Shout out sa 380 viewers. Taga Vietnam. Ah, okay. The country is right now Taiwan. But my original country is shout out kay Lolet. Ganda nga po, Idol, eh. Thank you, Master FRENZ. Shout out din po sa'yo. Salamat sa pag-support.